Panibagong araw, panibagong vlog na naman po ang ihahatid po namin sa inyo mga tol. No? As you can see po mga tol, maaga pa lang po nagising na po kami dahil nakatakda na po ulit ang pagbubukas ng aming paresan sa araw na ito. So kaya kahit hindi po kompleto tulog namin, pinilit po namin gumising dahil kailangan po namin makapagluto po ng maaga. So yun na nga po mga tol, ano, papunta na po pala kami ngayon sa bilihan po ng karne ng baka. Dito lang po yan sa Cavite.
Dito po kami kukuha ng aming uh, beef para sa ating pares. Uh, yung ang baka din naman po ito mga tol. Dahil galing din po ito ng uh, Batangas. May nakausap na rin po kasi akong ano rito, yung uh, tindero ng baka.
So didiretso na po kami ngayon mga tol, ano, doon sa pwesto ng aming suki para makapamili na po kami ng aming gagamitin para sa pares.
Yan, yan.
So yun na nga po mga tol, ano, tapos na po kami makapamili ng baka. Pauwi na rin po kami ngayon, nagmamadali na nga kami dahil pasikat na po ang araw, kailangan na po naming maisalang itong baka. At yun mga tol, ano, dumating na po kami rito mga tol at sinindihan agad ni Tol Ervin ang aming pagsasalangan. At ilang oras lang po ang nakalipas mga tol, luto na po ang aming pares.
Okay na. So yun na nga mga tol, ano, ano na kami, ah, naka-ready na para pumwesto doon sa bayan. Maiwan mo na siya dahil may obligasyon siya dito. Ano masasabi mo?
Okay.
Anong okay?
Salamat sa Diyos. Masarap.
Masarap?
Parang Paris. Wala na, ubos.
Naubos na?
Oo.
Bihira ka, di ka na nagtira. O sige, bye-bye.
Bye-bye.
Let's go!
Let's go na. Let's rolling na po! Ah, pares na may pag-ibig. Woohoo! <laughs> Ayusin mo!
Dali eh. Nasanay ako paharap eh.
Ha?
Nasanay ako paharap yung ano. Yung cambio, puro patas pala to.
Ano yun? So dapat ganyan lang po mga tol yung ano namin, takbo namin, kasi baka po ah, biglang umangat to dahil hindi po pantay.
Na kayo pare!
Pares, pares, pares!
Pares kayo dyan!
Pares kayo dyan, pares! Woohoo!
Pare!
So yun na nga mga tol, no, dahil hindi po namin napakargahan ng gasolina, bigla pong namatay ang makina.
Bakit bukas itong driver ko? Sinabi ko sa kanya na mag-gas muna. Ayun, tumirik kami dito. Ayaw mo kasi makinig sa akin eh. Sabi ko nga sa iyo eh, wala nang gas.
Kala ko meron pa eh.
Ayun talaga. Mabuti nilang po yung gasolinahan dyan. Sige, tulak na natin. Tama lang.
Ha?
Meron pa konti eh. Padyak lang, padyak.
Meron pa ba?
Oo.
Shit! Oo, sa akin, di ba? Sabi ko sa iyo eh, meron pa eh. Pero pag-asa lang tayo. So yun na nga, ano, nag-operation <laughs> tulak, tulak muna kami. Dahil ano, matay-matay siya. Siguro sayad na yung ano, gasolina namin. Parang buhay na maano to ah. Kalalabas lang natin, tutulak na tayo. Buti na lang kamo. Malapit lang tayo sa gasolinahan.
Hindi pa nandun.
Krudo yan.
Ang crudo.
Krudo. <laughs>
Puti nito. Okay pa yun? Baka musok tayo dito.
Oh, tuti nga. Meron tayo.
Nasaan?
Meron dyan eh. Wala ba? Mabuti pag walang tuti oh, walang usok.
Eh, siyempre kailangan ng tuti to.
So yun na nga mga tol, ano, pagkatapos po namin makapagpagasolina, umabanti na agad kami at dito po pala kami dumaan sa sikretong daanan ng mga umiiwas sa sita. No, ilang minuto lang po ang nakalipas, nandito na po kami sa aming pagpipwestuhan ng aming cart.
So, dito ho kami pwesto mga tol. Ano?
Tara, dito tayo.
Pure gold, okay.
Dito tayo, Brad.
Sa wakas, awa ng Diyos. Kinaya yung ano, pahon. Akala ko hindi kakayanin. Siguro sa nagda-drive yan.
Inassemble na agad ni Tol Ervin ang kalan at ang iba pang kagamitan para makapagbukas na po kami. At sa hindi po inaasahan, bigla po kami dinumog ng mga estudyante.
Wala, tambak na kami dito. May extra upuan pa dun. Sa gilid. Ang bihira.
O ano kaya? Natambakan tayo kanina. Ano, kaya? O, kailangan natin mag-hire. Ha?
Tama, mag-hire dito.
Kaya mag-hire?
Oo.
Kaya mo yan. Diba ito yung gusto mo, yung maraming customer? Yan, binigyan ng Diyos sa atin yan. Maraming customer.
Eh, Brad, dapat lagyan natin dito.
Oo.
Ano? Pay as you order na lang.
<laughs> Meron ba yun? O sige, loobin.
Hanggang dito na lang po muna aming vlog mga tol. See you on our next vlog. God willing, please like and share. Thank you.